Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating Tagpiserye na kung saan eto, may bit-bit na naman, bit-bit natin yung tubig at pagkain nila Tagpi. So siguradong matutuwa sila Tagpi ngayon mga kajuit dahil paborito nila yung ulam nila na aking ihahain. So ang oras dito mga kajuit is alas 9 na ng umaga. Medyo late akong makakapunta sa kanila. Dumaan na rin ako ng kanilang tubig sa Bakala mga kajuit. Bumili ako ng tubig. So yung mga binibili ko mga kajuit is ano, iaawas ko na lang po yan sa pondo nila Tagpi dahil alam nyo naman din na hindi na makalakihan yung aking sahod dito. So later i-update ko rin po kung magkano na yung fund nila Tagpi. Napakainit ngayon dito mga kajuit, humid. Hindi mo na mahangin. Idadaan ko lang yung tubig dito sa butas mga kajuit para ano, hindi malayo yung aking paghihilahan. Mamaya-maya nandiyan na naman niya si Tagpi. Ito yung timba mga kajuit. So ayun, may mga nagmamagandang loob pa na ano mga kajuit na sasakyan. Tinigilan ako ta <laughs> isasakay na daw ako. Naawa siguro sa aking paghihila. At saka mainit nga po. Sabi ko dito lang ako, malapit na ako. So ayan mga kajuit, abangan natin si Tagpi na sasalubong, kung sasalubong pa siya ngayon. Hindi muna sumalubong mga kajuit. Hello? <laughs> Where you will stay? There?
Many 9.
Yeah, na.
6.
It's hot. Already 9 o'clock. I will go feeding a dog. So yun yung ano, isa sa kakilala natin mga kajuit. Ayun na si Tagpi mga kajuit. Actually ano, napansin ko ano, tumatanaw-tanaw na siya kanina. Hello! Tagpi! Oh, hindi ka napunta dito? Kakaway-kaway yung kanyang buntot. Puntahan ko na mga kajuit.
Hello! <laughs> Hindi mo ako sinalubong muna ah. Ah, hindi muna ako sinalubong ah. Sorry ah, medyo na-late ako. Nagluto pa kasi ako ng ano mo, ulam nyo. Atay, your favorite. Tapos pin-prepare ko pa. So medyo matagal din talaga mga kajuit ang ano, pag pre-prepare. Sige na, sige na. Go, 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 Tagpi! <laughs> Tumigil pa. Ayan. Si Tagpi munang una nating hawakan mga kajuit. Kasi mamaya at hindi na magpapahawak pag natapos kong pakainin. Ano? Kakagigil si Tagpi. <laughs> Ayan. Sige na, pakainin ko na kayo. At tanghali na. Naiinit na mga kajuit. Ayan. Tumatahol-tahol na sila. Sigurado nakaabang na yan. Bubulagain na naman nila ako mga kajuit. <laughs> Hello. Oh, ang dami nyo na naman dumi dyan. Behave na, behave na. So may natira pa rin silang dog food. Kaya lang yung tubig wala na. Hala, pati yung ano. At bakit man nasa labas na yon? Nakalimutan ko ata lagyan ng bato. Napabigat. So pakainin ko na sila mga kajuit. Ito mga kajuit, prepare ko na yung kanilang pagkain. Behave lang, behave. At habang pinre-prepare ko nga ito mga kajuit, ayun, tahimik sila doon na nag-aabang lang. Bali ano to mga kajuit, nilagang chicken liver din, chicken joy. Pinaghalo ko na. Saglit lang Tagpi ah. Pero may dala din akong dog food mga kajuit na ilalagay ko dun sa kanilang dispenser. Ayan, bigyan na natin. Yeah! Dito yung iba.
So ayan. Baka busog kayo ha. Doon yung iba oh. So si Tagpi naman yung bigyan ko mga kajuit. Hello Tagpi. Ito sa'yo, paborito mo to. Nilagang atay. Ah. Your favorite. Kain na agad, kain na. Huwag na maarte. Sige na, kain na. Ayan mga kajuit. Hindi na naman bumangon na kumain. Ay nako Tagpi. Paborito niya talaga yung ano, atay, saka fried chicken. O kayo, anong nangyari dyan sa pagkain nyo? <laughs> Ubos na. Ha? Ubos na. Ubos agad ah. So, ayun mga kajuit, meron pang ano yun. Dog food, kaya lang yung tubig ubos. Ayun, i-refill ko lang ng kunti lang din kasi hindi pala nila kayang ubusin yung ano, yung 3 liters. 3 liters po kasi yung puno niyan, pati yung painuman nila. So, hindi ko na rin sila palalabasin mga kajuit dahil ano, nagmamadali ako ngayon, mainit na. Kailangan ko rin magpahinga. Bigyan ko rin ng time yung sarili ko sa pagpapahinga. Lilinisan ko lang itong kanilang kulungan tapos re-refill ko ng tubig mga kajuit. So ayan mga kajuit, lagyan ko lang ng tubig. <laughs> Atat na atat kayo, dyan na lang kayo sa loob. Huwag na muna lalabas. Agoy, agoy, sumabit pa yung paa ko. Sandali lang. Ba't na ano napunta dito itong ano nyo? Lagayan ng tubig. Ha? Sandali, sandali, sandali. Uhaw na sila mga kajuit. Linisan ko lang. Ayan. Nakalimutan ko ilagay itong bato, no? Napabigat. Wait, wait, wait. Wala pa, wala pang tubig yan. Ah.
So, palitan ko lang din mga kajuit itong sa ano, dispenser. Sandali lang, sandali. <laughs> Oh, no, how? Ako'y uhaw, sa'yo'y uhaw, tanging uhaw, nauuhaw. Yun mga kajuit, uhaw na uhaw sila. Kailangan yata ibalik ko yung planggana. Madumi yung ano nyo. Dispenser, bakit nagkakaroon ng buhangin yun? Ha? Wait, wait, wait. Linisan natin to. Sandali lang, sandali. Pati yung ano, salinan natin para kahit papaano na lilate akong ano, pumunta dito, eh makainan kayo. Dinikit ko kasi mga kajuit tong ano, dispenser para hindi matumba. Sandali lang. <laughs> Ba't tinangay ang ano, yung plastic? Sabi ko sa inyo, dumumi kayo sa isang lugar lang eh, para hindi ako mahirapan maglinis. Tanggalin ko na siguro tong foam mga kajuit. Aray ko. Ayun. Ayun na, may tubig na yung ano nyo. Hello. <laughs> Hello, Charmy. Oh, tagpi. Ah, tagpi. <laughs> Panda. Ay, si Nutella mga kajuit. Si Nutella. Ay, sus. Nandito na sila. Nakipaglaro na kay Lolo Juit. Ang mga apo, pakamot na daw sila. Oh, halina kayo dito. Yung iba. Husky, halika dito. Ang lalaki na nila mga kajuit. Sa minsan na. <laughs> Ay, si Charmy. Ay, si Charmy. Si Laika. Si Laika din daw mga kajuit. Ayun tubig oh. Laika.
Huwag na muna kayong lalabas. So, linisan ko muna. Mamaya na, maglinis muna ako. Linisan ko muna tong ano, kulungan nyo. Ano? Ano? Saglit lang. Sandali, alis kayo dyan, dyan. Naglilinis ako. Wala munang lalabas. At napapagod ako sa inyo sa kahabol. Nilagay ko na lang dyan sa planggana yung dumi nila para minsanan. Saka natin tatapon sa labas. Yan, malinis na. Kalat-kalat na naman kayo ha. Ah! Yan. Aba, very good Tagpi ah. Ha? Kaya lang pinili mo yung ulam. <laughs> Sandali lang, mamaya, mamaya tayo maglaro. I-refill ko muna to. Para kahit pa paano may nakakain kayo habang hindi pa ako dumarating. So ano lang to mga kajuit. 1 kilo lang yung nilagay ko. Kasi hindi naman na kayang ubusin sa isang araw. Ayan. Ah. Ay, hingal na naman ako sa inyo. <laughs> Saglit, alis kayo dyan.
Magpumpa ba kayo ano? Ha? Huwag na ata. Dito na lang kayo sa ano? Sa papag. Ha? Sandali. <laughs> Ay, gusto makipaglaro. Punasan natin itong buhangin, oh. Daming buhangin. Sandali lang, sandali. Oo, after nito maglaro tayo. Gawa pa akong isang ano, painuman nila. Ayan mga kajuit. Malinis na rin yung kanilang ano, kulungan. Ito, may dala na naman akong ano, isang tubig. At si Tagpi, yung tubig ni Tagpi. Muntik na natin makalimutan. Kay Tagpi. Oh, ito. Lagyan pa natin to. Tagpi, oh, tubig mo. So ayan mga kajuit, nalinis ko na tong kanilang kulungan. Wala nang pupo. Ha? Meron na ring tubig. At sa nirefill ko din yung ano. Hello Bunso, ba't malungkot si Bunso? Ha Bunso? <laughs> Lagi nababaligtad yung tainga niya. Hello Husky. Ha? Gusto nila makipaglaro mga kajuit. Oh, halina pala kayo. Hello Husky. Sige na, halina kayo dito. Hawak na, pahawak. Kung gusto magpahawak, punta dito. Ito si Nutella. Si Panda. O sige na, higa na. <laughs> Hindi ko naman kayo sa kayang pagsabay-sabay yung kamutin. Ha? Charmy. Hello, hello. Ay, gusto makipag ano. <laughs> Aray, aray. Huwag na ako sipa-sipain. Gusto nila makipaglaro mga kajuit. Bunso, halika dito Bunso. Ito, makasatong si ano. Sino ba to? Ah, si Charmy pala to. Tapos ito si Panda. Oo. After, umauhaw. Ha?
Sorry ah, kung isang araw ko lang kayo nadadalan din ng ano, ng pagkain. <laughs> Hello, Husky. Huwag nang ano. Bunso, halika dito. Tatampo na ata si Bunso ah. Ah, Bunso. <laughs> Si Bunso, si Bunso. Dito ka. Ba't nababaligtad dyan tainga mo? Sige na. Hello, Bunso. <laughs> Hello, Bunso. Ay, wag yan, wag yan. Plastic yan. Kakagigil kayo, nakakagigil. Sige na, inom ka na dyan, Bunso. So, ito muna yung vlog natin for today, mga kajuit. Hindi ko sila pinalabas. At pag pinalabas ko yan, alam nyo naman, ha, tatakbo-takbuhan na naman ako. Ay, sabi ko laruin yung plastic eh. Ah, ito yung bola. Oh. Ah. Charmy. No. Shiba, halika. Ito si ano. Ay, dumumi na naman kaagad si Nutella. Ha, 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 ha. Ah, sige na, gawa pa ako ng isang ano, lagayan ng tubig para siguradong may tubig kayo. <laughs> Tama na. Tama na. Kulang talaga yung oras natin sa playing, ano? Ano, no, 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 no. Tapos hindi pa kayo nakakaligo. Wait lang tayo ng ano, makapag-ipon ng maraming tubig. Ha? Sige na, sige na. At check ko din si ano, si mama nyo. Bakit man di mo inubos to? Ah. Ha? So, mag-update lang ako mga kajuit sa ano, sa fund ni Tagpi. So, mula March nung nag-start akong humingi ng tulong hanggang April 30 po. Ang ating pundo po ngayon is ano, 52,987 pesos na po. May 52,987 pesos na po sa fund natin si kila Tagpi. So, antay lang natin mga kajuit yung ano, pagpapa-spay kay Tagpi. Dahil kailangan pang i-schedule. Ano Tagpi? <laughs> Inaantok si ano, pinipikit niya yung ulo niya kapag kinakamot-kamot ko. Ah, pinipikit yung ulo. Yung mata. Ano ba yan? Nalilito na si Juit.
So sana marami pa rin magbigay ng suporta. Lalong-lalo na din kila Mama Dog at Brownie. And hopefully mahuli namin na ngayon para tuluyan na sila may alis doon sa kanilang lugar mga kajuit. So abang-abang ulit tayo sa ating next episode sa Tagpiserye. So alam natin marami pang mangyayari na sana lahat maganda. Kung saan ba hahantong talaga yung pag-aalaga natin kay Tagpi at sa kanyang mga puppies. So patuloy lang tayo sumubaybay mga kajuit sa Tagpiserye. So yan, isama nyo na sa inyong bucket list sa panunood ng mga teleserye. Isama nyo na po yung Tagpiserye. So paano mga kajuit, hanggang dito na lang muna. Kailangan ko ring magpahinga dahil mainit na. Maglalakad pa akong pauwi. So ano po yan, mga 20 minutes na lakaran bago ako makarating ng accommodation. At ang isa pa nakakatamad doon yung kapag paakyat na. Kailangan kong dumaan ng hagdan hanggang sa makarating sa fourth floor. So ingat lang po tayo lagi mga kajuit, and God bless po sa lahat.